Alas dose na ng gabi at pagod na pagod ako. Halos labing-anim na oras akong nagtrabaho bilang graphic designer. Ang opisina ko na nasa gitna ng Makati ay malayo sa bahay ko sa Bulacan. Matindi ang ulan kanina kaya sigurado akong matrapik pa rin sa EDSA kahit hating gabi na. Ang tanging gusto ko na lang ay makahiga sa kama at matulog. Habang naglalakad ako palabas ng building, binuksan ko agad ang Grab app. Kailangan ko ng sasakyang mabilis dahil pakiramdam ko anytime babagsak na ako sa sobrang antok. Kaso dahil sa oras, kakaunti lang ang sasakyang tumatanggap. Naghintay ako ng halos limang minuto. Pagkatapos ng ilang beses na pag-refresh, may tumanggap din. Ang pangalan ng driver, Mang Kiko. Ang sasakyan, isang lumang modelong puting Toyota Vios. Ang rating, apat na punto siyam na siyam. Halos perpekto. Napaisip ako, wow, ang galing naman, perpekto ang rating. Pero bakit parang wala akong makitang Grab sticker? At bakit parang ang tagal niya? Ang profile picture ni Mang Kiko ay hindi malinaw. Parang luma na at halos natatakpan ng anino ang kalahati ng mukha niya. Pero ang mata niya, parang nanlilisik. Napailing ako, stress lang yan, Angelo, huwag kang mag-isip ng masama. Uwi na, bulong ko sa sarili ko. Nag-text ako sa kanya. Kuya, sa tapat po ako ng Security Bank. Salamat. Agad siyang nag-reply. Sige, malapit na. May dinadaanan lang. Ang may dinadaanan lang na reply niya ay hindi pangkaraniwan at parang naramdaman ko na may kakaiba. Pero sige, gutom at antok ang pinakamatinding kalaban ko ngayon. Naghintay ako sa gilid ng kalsada habang tumatama sa mukha ko ang lamig ng hangin sa gabi. Pagkatapos ng halos dalawampung minutong paghihintay na parang isang oras na sa pakiramdam, ko may humintong puting Vios sa harapan ko. Hindi ito ang karaniwang kinang ng Grab car. Mas luma ito at medyo maalikabok, parang matagal nang hindi nahuhugasan. Ang plaka ay tugma sa app. Binuksan ko ang pinto sa likod. Ang loob ng sasakyan ay may kakaibang amoy. Hindi amoy air freshener. Hindi rin amoy pawis, amoy lupa, parang amoy luma o parang may bahagyang bahid ng amoy ng hilaw na karne. Hindi ko pinansin, baka galing lang sa pinagdaanan niya. Kuya, good evening po, bati ko. Ang driver, si Mang Kiko, ay lumingon. Siya ay payat, parang butot balat, at ang kutis niya ay sobrang putla, parang hindi na nadadapuan ng araw sa loob ng maraming taon. Ang buhok niya ay manipis at nakahiga sa anit. Ang mata niya na nakita ko sa litrato ay mas malinaw ngayon. Malaki pero may dilim sa loob at parang walang buhay. Hindi siya ngumiti. Ah, ikaw si Angelo? Tanong niya. Ang boses niya ay mababa at malalim, parang galing sa ilalim ng lupa at napakalamig. Opo, salamat po at tinanggap niyo ang booking ko, ang tagal ko na pong naghihintay. Hindi siya sumagot. Tiningnan niya lang ako sa rear view mirror. Ang tingin niya ay hindi ordinaryo. Hindi ito ang tingin ng isang driver na naghahanap ng ruta.
Ang tingin niya ay parang sinusuri ako, parang inaalam niya kung gaano ako kabigat o kung anong damit ang suot ko. "Sa Bulacan pa tayo, kuya, medyo malayo-layo." Alam ko, sagot niya, at umandar na ang sasakyan. Ang biyahe ay tahimik, sobrang tahimik, ni walang radyo. Ang tanging naririnig ko ay ang tunog ng makina at ang pag-andar ng gulong sa kalsada. Sinubukan kong makipagkwentuhan para hindi ako antukin o para lang gumaan ang pakiramdam ko. "Pasensya na po, kuya, pagod na po kasi talaga ako sa trabaho. Ikaw po, gabi na. Nagdra-drive pa rin po kayo?" Huminga siya ng malalim. "Kailangan," sabi niya, "kailangan kumita." "Oo nga po kuya, mahirap ang buhay ngayon kaya dapat maging matibay ang sikmura natin, di, di ba?" Dito nag-iba ang tono ng usapan. Bigla siyang tumawa, hindi malakas, parang simula lang ng tawa at parang tuyot at malutong na tunog. Sikmura? Oo. Kailangan talaga matibay ang sikmura, lalo na kung ang kinakain mo hindi pangkaraniwan. Napalunok ako, parang naglalaro siya sa isip ko. Nagsimula siyang magtanong pero ang mga tanong niya ay hindi tungkol sa traffic o politika. "Matangkad ka, Angelo," sabi niya habang nakatutok lang sa kalsada pero alam kong tinitingnan niya ako sa salamin. "Kailan ka huling kumain ng matigas na pagkain?" Naguluhan ako, ha? "Kaninang gabi po, kuya, nag-dinner po ako bago ako umalis." Hindi. Hindi yung kanin o karne. Yung, yung may mga buto. Ah, baka yung chicharon kaninang lunch. Ba't niyo po natanong? Napansin ko na parang nanginginig ang mga kamay niya sa manibela. Hindi sa galit kundi parang sa pagka-excite. "Tinitingnan ko lang kung malakas ka. Kung malakas ka, mas masarap," sabi niya. Parang tumindig ang balahibo ko. Sinubukan kong mag-isip ng mabilis. Baka baliw lang si kuya, baka gutom, o baka nagda-drugs. Pero ang rating niya ay four point nine nine. Hindi yan makukuha ng isang baliw o lasing na driver. Nagpatuloy siya. "Bakit parang kulang ka sa dugo, Angelo? Napansin ko ang labi mo, manipis. Parang wala ng buhay." Doon, nag-umpisa na akong matakot. Paano niya nalaman ang pakiramdam ko? Kulang na kulang talaga ako sa tulog at siguro maputla ako. Pero para diretsuhin niya ng ganun, parang may kakayahan siyang makita ang loob ko. "Kuya, maayos naman po ang pakiramdam ko. Siguro po pagod lang. Malapit na po ba tayo sa N L E X? Tanong ko, sinubukang ibalik ang usapan sa normal na bagay. Malapit na. Pero dadaan tayo sa luma, mas mabilis at mas tahimik. Ha? Luma? Aling daan po, kuya? Baka delikado. Hindi. Alam ko ang daan. Alam ko ang laman ng bawat kalsada, bulong niya. Lumingon ako sa bintana. Ang daan ay nagsimulang dumilim. Umalis kami sa main highway at pumasok sa isang kalsada na puno ng mga puno sa magkabilang gilid. Walang ilaw at ang tanging nagbibigay liwanag ay ang headlight ng sasakyan. Sinubukan kong kunin ang cellphone ko. Pagbukas ko, no service. Walang signal. Nagpanik ako.
Tiningnan ko ang G P S sa Grab app pero parang naglalag ito. Ang kotse ay hindi umaayon sa linya sa mapa, pero patuloy siyang nagmamaneho. Habang umaandar kami sa sobrang dilim na kalsada, may napansin akong bagay sa ilalim ng driver's seat. Parang may kumikinang. Lumingon ako ng bahagya at sinubukang tingnan. Hindi ito pamilyar. Mukha itong isang tali o lubid, pero ang dulo ay may kulay na parang dugo. At ang pagkakagawa ay hindi pangkaraniwan, parang gawa sa mga pinagdugtong-dugtong na hibla ng laman. Napakurap ako, baka imagination ko lang, baka ribbon lang. Nagsalita si Mang Kiko ulit na nagpabalik sa akin sa realidad. "Angelo, may pamilya ka ba?" "Opo kuya, may parents ako at may isang kapatid." "Bakit po?" "Ang ganda siguro ng lasa ng pamilya mo, lalo na yung bata." Nanlamig ako. Lasa? Bata? Ang kapatid ko ay twelve years old. "Kuya, teka muna. Ano po bang pinagsasabi niyo?" "Parang nakakatakot na po," sabi ko, sinubukan kong maging matapang. Tiningnan niya ako sa salamin at sa pagkakataong ito, hindi niya na tinatago ang ekspresyon niya. May matinding pagkauhaw sa mata niya. Matagal na kaming hindi nagdiriwang. Ang pamilya namin, gutom na. Sino po bang pamilya ang tinutukoy niyo? Huminga siya ng malalim. Lumabas sa bibig niya ang amoy ng hiningang hindi pangkaraniwan. Hindi lang amoy ngumunguya ng betel nut o sigarilyo, kundi amoy ng luma at bulok na bagay. Ang mga kasama ko, ang mga kapatid ko sa dilim. Akala mo ba ang mga Grab driver lang ang nasa daan ng ganitong oras? Hindi. Ang mga katulad ko rin, at ngayong gabi, ikaw ang raffle prize. Doon na ako nakasiguro, hindi siya normal na tao, pwede siyang baliw. Pero ang paraan ng pananalita niya, ang pagiging kalmado niya habang sinasabi niya ang, ang nakakatakot na bagay na iyon ay mas nakakakilabot. Napansin kong parang lumalabas sa gilid ng bibig niya ang isang bagay na matalim. Parang hindi pangkaraniwang ngipin. Pilit niyang isinasara ang bibig niya pero hindi na niya maikubli ang lahat. "Kuya, pakibaba na lang po ako dito, paki-cancel ko na lang po ang booking. Parang hindi ko na po kaya," sabi ko, habang unti-unting hinahanap ang seatbelt release. Tumawa siya, malakas na tawa. Pero ang tawa ay parang pagkiskis ng kuko sa bakal. "Hindi, Angelo. Hindi mo na makakancel. Matagal na kitang hinihintay." Bigla niyang ipinreno ang sasakyan. Tumilapon ako sa upuan. Tiningnan ko ang paligid. Nasa isang bukid kami o sa isang bakanting lote na napapalibutan ng matataas na talahib. Walang bahay, walang ilaw. Walang kahit anong tunog kundi ang tibok ng puso ko. Naramdaman ko na parang lumulutang ang likod ng sasakyan. At doon ko napansin, wala nang gulong ang kotse sa likod. Hindi, hindi iyon gulong. Ang likod ng sasakyan ay parang nakalabas na sa katawan niya. Lumingon si Mang Kiko sa akin, dahan-dahan. At doon nakita ko ang buong katotohanan. Ang kanyang mga mata ay naging dilaw na dilaw at nanlilisik.
Ang kanyang bibig ay umabot hanggang sa gitna ng kanyang pisngi at ang mga ngipin niya ay naging matutulis na parang tingga at sobrang haba. Ang leeg niya ay parang umunat at lumalaki at ang balat niya ay nag-iiba ng kulay. Nagiging kulay uling ito, pero ang pinakanakakakilabot ay ang amoy. Ang amoy ng hilaw na karne ay naging amoy ng bagong patay na hayop. Sabi ko sa iyo, Angelo, sabi niya, pero ang boses niya ay hindi na boses ng tao. Parang dalawang boses ang nag-uusap. Ang boses ni Mang Kiko at ang boses ng isang hayop na may matinding gutom. Maghahatid ako, pero hindi ka sa inyo iuuwi. Iuuwi kita sa pamilya ko. Nakita ko ang kamay niya. Ang mga daliri niya ay humahaba at ang mga kuko ay naging itim at matatalim. Sinubukan niyang abutin ako. Doon ko nakita ulit ang tali sa ilalim ng upuan. Hindi ito ribbon. Ito ay ang dila ng aswang na parang ginagamit niyang panghila o pang-detect ng biktima, o baka ginagamit niyang tali para hindi tuluyang kumawala ang kalahati ng katawan niya. Wala akong naisip kundi ang tumakas. Sa sobrang takot, hinampas ko ng hawak kong laptop bag ang bintana sa gilid ko. Hindi siya nabasag, pero napakalakas ng ingay. Nagulat si Mang Kiko sa ginawa ko. Ang isang kamay niya na nakaunat papunta sa akin ay umatras. Ang pagkagulat niya ang nagbigay sa akin ng pagkakataon. Napasigaw ako pero hindi na Tagalog ang lumabas sa bibig ko. Isang malakas na ingay ng pagkataranta lang. Mabilis kong sinubukan buksan ang seatbelt. Nakalimutan kong tanggalin kanina dahil sa sobrang panic. Noong matanggal ko, mabilis kong sinipa ang pinto. Blag! Hindi ito kaagad bumukas dahil sa pagkakapreno niya, pero sinipa ko ulit gamit ang lahat ng lakas ko. Bukas ka! Sigaw ko. Sa pangatlong sipa, bumukas ang pinto. Parang may tumulong sa akin dahil bigla itong lumuwag. Tumalon ako palabas ng kotse. Hindi ako nag-isip. Tumakbo ako sa dilim, papunta sa direksyon ng kalsadang nilakaran namin. Narinig ko ang malaking dagundong sa likod ko. Lumingon ako at halos atakihin ako sa puso. Ang buong likod ng sasakyan ay nakabukas na at nakita ko ang tunay na anyo ni Mang Kiko. Ang kalahati ng katawan niya ay parang naputol na at ang nakita kong gulong ay hindi gulong. Ang kalahati ng katawan niya, kasama ang mga bituka at laman loob na parang may sariling buhay, ay nakakabit sa harap at umuurong sulong ang katawan niya. At narinig ko ang tunog na hindi ko makakalimutan. Ang paggaspas ng malalaking pakpak na parang paniki na nagsisimulang lumabas sa likod niya. Angelo! Sigaw niya at ang boses niya ay naging alulong ng isang hayop at napakalakas. Tumakbo ako, hindi ako lumingon. Sa sobrang takot, hindi ko na naramdaman ang sakit ng mga binti ko o ang mga kagat ng lamok. Tumakbo ako papunta sa kalsadang may maliliit na bato hanggang sa nakita ko ang malayong ilaw ng isa pang sasakyan. Walang patumangga akong tumalon sa gitna ng kalsada. Kahit maipit ako, mas gusto ko pa iyon kaysa sa balikan ako ng nilalang na yun.
"Tulong! Tulong po!" sigaw ko. Buti na lang, ang driver ng sasakyan ay isang pamilya na pauwi. Mabilis silang nagpreno at nakita nila ang takot sa mukha ko. Agad akong sumakay at nagpaliwanag kahit hindi ko na alam kung anong Tagalog ang lumalabas sa bibig ko. Lumingon kami sa likod. Walang puting Vios, walang Mang Kiko, walang kahit anong makikita kundi ang madilim na talahib at ang katahimikan ng gabi. Dinala ako ng pamilya sa pinakamalapit na police station. Pagkatapos kong magpaliwanag, kahit nahihirapan silang maniwala, nagpatulong ako sa kanila na tingnan ang Grab app ko. Nag-login ako ulit. Ang booking ko, naka-cancel, walang history, walang Mang Kiko. Ang tanging nakita ko lang ay ang Rate Your Last Ride, pero ito ay ang Grab bike na sinakyan ko kaninang umaga. Parang panaginip lang ang lahat. Pero ang pasa sa braso ko, ang sakit ng paa ko at ang amoy ng luma at karne na hindi maalis sa damit ko ay nagsasabing totoo ang lahat. Umuwi ako kinaumagahan pero hindi na ako sumakay ng Grab sa gabi. At tuwing makakakita ako ng lumang puting Vios o tuwing may driver na tahimik, laging bumabalik sa isip ko ang nanlilisik na dilaw na mata ni Mang Kiko. Hindi ko na inisip ang rating na four ninety-nine. Siguro napakagaling talaga niyang driver. Napakagaling na aswang.